So, hi guys! For today's video is i-share ko lang yung gamit gamit ni Anel sa nawong. So, si Anel lang may gamit, ako dili kay natural ako na may gamit. Kay kung gudon ko mo gamit ko. So, wait. Ah. Mama niya mo na yung gamit sa nawong. Curry. Tas may ano siya, may kauban siya na duha na cream. Muni ang muni ang day cream at saka mao ni ang night cream. Mao ni iyang gamit sa nawong. Tapos may kauban siyang soap. Tapos nagamit po siya inani guys. Oh. Nagamit siya og beautiful tsaka basta guys, damo kay siya gamit sa nawong. Ako, akong gamit. Maura ni siya. Maura ni akong gamit, promise. Mm, mm, mm. Maura ning cream na akong gamit kay astig siya gamitin sa nawong. Kasi di ko kibaw mag-makeup. Mo ni ang akong ginagamit kay puti na imong nawong. Mura kag makeup. Kay karon na sa edad na inani, hindi ko kibaw mag-makeup. Okay guys. Hanggang dito na lang yung video ko. Don't forget, like, share, and subscribe. Salamat pala sa mga pag-support.